Okay girls, as administrators, meron kaming complaint against you. Pwede, huwag kayong mag-iwan ng lipstick mark sa mga mirrors ng school. Gamitin niyo tong mga rags na to para linisin yung mga lipstick sa lahat ng mirrors. Eh kung ayaw namin, wala namang nababother sa lipsticks namin. Kayo lang. Besides, meron kaming pretty lips. Bakit hindi namin iwanan sa mirror? Sinadya ko talagang mag-lipstick ngayong araw para mag-iwan ng lipstick mark dun sa mirror box.
Maya, hindi na nila kailangan malaman yan.
As usual, nagsho-show off kayo, di ba, Bunnies? Yana? Hindi kayo ngunguya na parang mga baka sa harap ng mga administrators. Ang sarap namang umupo at panoorin yung mga administrators na nakikipag-argue sa mga bunnies. Ang cool. Ano kayang mangyayari? Manood lang tayo ng tahimik. Maya, spit! Ano? Gusto mo akong panoorin mag-spit? Diyan, mag-spit ako? Ayaw lang namin makita kayong ngumunguya ng bubblegum sa harapan namin. Kitty? Girls, bilisan nyo. Spit nyo na yung mga gums nyo. Tapos makinig kayo sa assignment. Kitty! Nonsense to! Kitty, naghihintay ako. <sighs> Nat, anong ginagawa mo? Tinatry kong lunukin yung gum ko. Kalimutan mo na yan. Spit mo na yung gum mo doon, sa box niya. Tapos kanya na yan. Diana, gum. Eto na yung gum ko, Yana. At least, meron kang remembrance sa akin. Okay? Hindi to remembrance. DNA mo to. At least kung meron kayong gawing masama, gagamitin namin to para mahanap kayong mga gangster, Nat. Yana, eh. Wala nang gum. Nilunok ko na. Ano? Nananadya ka ba? Hindi lang yan, Bunnies. Hubarin niyo yung mga jewelries niyo at ilagay dito sa box. Huwag kayong lalakad-lakad dito na sinashow off yung mga jewelries niyo. Ano? Girls, hindi. Sobra na to. Baliw ba kayo mga administrators? Gusto niyo bang ma-kick out, ha? Nakakashock naman kayo.
Oo, Maya. Ganyan talaga yung mga rats, lalo na kapag may topak sila. Hindi ko maintindihan. Ano bang ginawa ng mga girls? Nilagyan nila ng kiss marks yung mga mirror sa school. Ayaw ng mga rats.
Siyempre ayaw nila kasi sila yung naglinis ng lahat ng mirrors sa school last week.
Ang ganda nga ng mga mirror kapag may kiss marks eh. Pag nakita mo, alam mo na agad kung sino yung kumis.
Dima? Yana, akin na yung box. Bunnies, alisin niyo yung mga jewelries niyo, ilagay niyo dito. Ngayon, kunin niyo na tong mga rags. Bilisan niyo, okay? At ngayon, hindi lang yung mga mirrors yung lilinisin niyo, kundi yung buong school. Sawang-sawa na ako sa inyo. Okay, girls, aalisin ko na tong mga singsing ko at ilalagay ko na dyan sa box niyo. Sana ibalik niyo sa akin yan. Oo, huwag niyong kukunin. Gaganti ako sa mga rats na yan.
Maya, wag na. Alam mo ba kung ilang beses na sila nakaaway ng mga bunnies, wala silang pakialam.
Nat, bracelet. Ano? Pipigilan ba ng mga bracelet namin yung paglilinis ng mirrors? Nat, akin na yung bracelet. Diana, ano yung kumikinang sa ilalim ng hair mo? Leila, ito ba yung ibig mong sabihin? Earring to, at no way kung aalisin to. Diana, hubarin mo yan. Leila, wag. Baka magsara yung butas ng tenga niya. May ganyan ako dati. Yana, bakit ba laging wrong timing yung mga comment mo? Sinabi ko na, Leila, hindi ko huhubadin to. Okay? Eto na yung rags nyo. Paghatian nyo na lang. In 1 hour, iche-check ko yung mga mirrors dito sa school. Eto na.
Rats rule! Yana, Layla, ang cool nyo talaga. Mukha silang nakakainis sa akin. Hindi, girls. Cool sila kasi natalo nila yung mga bunnies. Makinig ka, Loren. Kung hindi ka patitigil dyan, ikaw yung kukuha ng rag na to at lilinisin mo lahat ng school toilets, okay?
Ooh.
Ooh. Well, hindi naman sinabi ng mga rats yun eh. Okay, guys, let's go. Well, girls, good luck. Ah! Nakakainis! Pinahiya tayo ng mga rats na yan. Unfair to. Unfair. Oo, it's so unfair. Tapos sa harap ng mga dorks na yon, mga dummies. Maya, hindi. Mga dorks sila. Hindi, Nat. Mga dummies sila.
Mga dorks!
Girls, relax. Hindi yan yung problema. Ang problema, yung mga rats na yan, pinahiya tayo sa harap ng mga football girls na yan. Hindi lang yon. Kinuha nila yung mga jewelries natin, binigyan tayo ng basahan, at sinabihan tayo na linisin lahat ng mirrors dito sa school. Yun yung nakakainis.
Ah, gusto niyo girls? Ako na lang maglilinis.
Hindi, mascot. Hindi yun eh. Hindi yun. Na-shock rin ako, Diana. Pinaalis nila sa atin yung mga singsing natin tsaka bracelets. Tapos, gusto pa nilang paalis yung earrings mo? Oo, Nat. Hindi ko ibibigay sa kanila yung earrings ko kahit anong mangyari. Ang cool, by the way. Saan mo ba galing yan? Kitty, mamaya ko na sasabihin. Hindi mo naman kailangan sumigaw. Naintindihan ko, naiinis ka. Ako din. Pag-isipan na natin paano i-divide tong rags at kung anong mirrors yung lilinisin. Okay, nakapag-decide na ako. Hindi natin paghahatian tong rags. Magte-take turns na lang tayo sa paglinis ng mirrors. So lilinisin natin yung mga lipsticks na linagay natin. Tsaka Diana, kailangan nating magsumbong sa mga basketball players. As soon as possible. Oh my God, fit na fit sa ulo ko tong crown. Feeling ko, suot ko to buong buhay ko. Blondie, nakakatawa ka. Masikip ba yung crown? Hindi. Di ba sinabi ko na sa'yo? Parang suot ko to ng buong buhay ko. Okay. Okay na, Blondie, huwag ka nang mag-show off dyan. Alam namin nanalo ka.
Hindi naman totoo yung pagkapanalo mo, no?
Bakit sinasabi mo yan kay Blondie? Mawawala siya sa mood. Alam nyo, wala namang makakaalam kung isasarado nyo yung mga bunganga nyo. Naintindihan nyo, ha? Siyempre, tahimik lang kami.
Alam namin, kapag pinagsabi namin, bubunutin niyo yung kilay namin.
Hindi ko bubunutin. Hihilain ko, okay? Blondie, relax. Naintindihan na nila.
Apat na chocolate sa frogs.
Ayokong iserve yung Blondie na yan. Hindi naman niya deserve yung crown na yan.
Oo, tama ka. Dapat tayo yung nanalo. Heartthrob ako, heartthrob ka rin.
Pupunta ako, sasabihin ko sa kanya ngayon. Apat na chocolates. Eh di ibaba mo sa lamesa. Bakit mo binagsak yung tray? Hindi pinagsisilbihan ng mga princess yung mga sarili nila. Blondie, hindi ako naniniwala na napanalunan mo yung crown ng patas. Hindi ako naniniwala, okay? Problema mo na yon kung hindi ka naniniwala. Girls, binoto ng mga teenagers si Blondie tsaka George. Kaya wag ka na malungkot. Malay mo next year, swertehin ka. Siguro next year na rin kita ipagsiserve. Okay, ibalik mo yung tray sa bar.
Sigurado ba kayong wala kayong pinagsabihang iba? Ang weird, yung pizza girl, parang nakakaamoy ng something. Pero wala kaming sinabihang iba. Baka yang si George. I don't think so. Meron kaming deal dalawa. Alam niyo guys, nagsulat na ako ng New Year's letter ngayong araw. Nag-wish na ako. Gigi, ang cute naman. Naniniwala ka pa rin kay Santa Claus. Alam mo, Karina, kailangan lagi kang maniwala para magkatotoo yung wish mo.
Gigi, ano naman yung winish mo, ha?
Bravasti, hindi ko sasabihin sa'yo, secret.
Sabihin mo naman sa akin, please.
Okay, Bravasti, ang wish ko, magustuhan ka ng mama ko.
Hindi magkakatotoo yung wish na yan. Hindi ako magugustuhan ng mama mo.
Eh bakit naman kailangan magustuhan niya si Bravasti? Ang importante, gusto mo siya. Alam mo, Karina, kung ayaw ng mama ko yung boyfriend ko, disaster yon.
Ayaw man lang ako papasukin ng mama niya sa bahay. Kahit mama ko ayaw siya, inuubos niya yung pagkain namin sa bahay. Ano? Kinain ko lang dalawang saging. Puro na lang kayo, inuubos niya, inuubos niya. Dalawang saging, isang kilong orange, tsaka lahat ng ice cream. Alam niyo, jerks kayong lahat. Kung gutom yung guest, dapat pakainin niyo. Pizza, ice, bigyan niyo ako makakain. Bilisan niyo. George?
George! Wow, hindi kita nakilala ngayon ah.
Oo, nilaban ko yung uniform ko eh. Meron akong hinabol na kriminal. Natumba ako, nadumihan ako.
Wow!
Wow!
Sasabihin mo nga, paano mo siya hinabol?
Ano, nahuli mo ba siya? Hindi eh. Malaki siya, matangkad, 6-footer. Mahaba yung mga paa niya. Kaya yun, nakawala siya.
Oo, siguro si Bigfoot yun.
<laughs> Lahat naman pwedeng mangyari. Mahuhuli ko rin siya, promise.
Shenya, tingnan mo. Blandy, nakikita ko, hindi naka-police uniform si George. Ang gwapo niya. Blandy, may deal kayo. Baliw talaga tong si Blandy.
Dahil sa katangahan niyang yan, sigurado mabubuking siya.
Ayun na yung couple, oh. Yung prettiest couple sa school.
Gawin mong half-cook lang yung pizza. Blandy, anong ginagawa mo? May deal tayo.
Oo, alam ko. Pero kailangan maniwala lahat. George, miss na miss na kita. I miss you. <laughs> Oh my God, may sakit siya. Merong sakit sa utak. Oh, girls, eto na yung last toilet tsaka last mirror. Dito pa man din pinakamaganda yung mga lips natin. Oo, yung sa akin yung pinakamalaki. Natingnan mo, sa'yo yung pinakamaliit oh. <laughs> Diana, gusto mo ba akong patayin o ilibing? Nat, huwag ka nang ma-offend. Maganda yung lips mo. Sinabi ko lang yung right size ng mga lips natin. Eto oh, from small to big. Sinabi lang niya yung facts.
Girls, ano? Maglilinis ba tayo ng mirrors? O pag-uusapan nyo lang yung mga lips nyo?
So girls, na-realize ko, wala naman masyadong nagvi-visit sa toilet na to. So pwede nating iwanan tong sign. Bunny is the best. Tsaka yung lips natin. Sa tingin ko, hindi naman to makikita ni Layla tsaka Yana. Bunnies, hindi maganda yung pagkalinis nyo sa mirrors upstairs. Hindi ba kayo marunong magpunas ng basahan sa mirrors? Anong problema? Wala ba kayong alam gawin? Alam nyo, Yana, Layla, nakakainis na kayo. Hindi ba kayo marunong kumatok? Sa toilet namin. Bunny's toilet to. Alam nyo, Yana, Layla, iniinis nyo na talaga ako. Ipapakita ko sa inyo kung paano ako magalit. Oo, nakakatawa, Maya. Yung galit mo, ganito.
Hoy Nat, hindi mo kilala si Maya.
Nag-show off pa rin kayo, Bunnies, ha? Okay, sige. Mag-show off lang kayo. Kung hindi nyo lilinisin yung mga mirrors, ikikip namin yung mga rings. Naintindihan nyo? Go to hell! Alam nyo kung saan? Hindi ka na nila naririnig.
Okay, Nat. Una kong pupunasan yung lipstick mo, okay? Okay, sige, punasan mo. Maglalagay ulit ako ng bagong kiss mark sa mirror bukas.
Alam niyo girls, wag na kasi kayo magtalo tungkol sa mga lips nyo. Alam ko nakakainis yung mga rats, pero team kayo, magtulungan kayo.
Mascot, it's all nerves. It's all nerves. Oh my God, nasa na ba yung mga basketball players na yan? Oo nga, hindi man lang nila tayo hinahanap.
Wow, grabe. Ang ganda-ganda talaga ng girlfriend ko. Smiley, pwede ba? Wag mong umpisahan. Bakit? Alam mo, pagpasok ko, merong note. Sabi niya, Smiley, para sa'yo to. Yung favorite mong lollipop. Love niya talaga ako. O wag na natin pag-usapan yung lollipop mo. So anong plano? Sasabihin ba natin sa kanila yung totoo? Pero kung sasabihin mo yung totoo sa mga girls, imagine mo, ang laking gulo nun dito sa buong school. Tsaka kawawa yung mga girls kapag nalaman nila yung totoo. Oo nga, maiinis sila, malulungkot sila. Sa tingin ko, magpapasalamat sila at nalaman natin yung totoo. Sobrang unfair dito sa school lately. Guys, makinig kayo. Alam naman natin dito sa school natin na kaming dalawa ni Diana yung prettiest couple. Si George tsaka Blondie yung nanalo. Unfair yun. Napaka-unfair. Kaya kailangan malaman ng mga girls yung totoo. Imagine niyo, dadating yung mga girls dito, perfect yung mood nila. Tapos sasabihin natin, si George tsaka Blondie nandaya. Sigurado, masisira na yung mga mood ng girls. Oo nga, tama. Baka masira yung mood nila. Alam mo, chill lang kayong dalawa dyan. Kapag nalaman ng mga bunnies yung totoo, hindi naman magpapatalo yung mga yun. Sigurado kukunin nila kay Blondie yung corona at malalaman ng lahat yung totoo. By the way, nasaan na yung mga girls? 30 minutes na tayo dito. Baka mamaya, matindi yung practice nila ngayon. Wala pa sila eh. So anong plano guys? Sasabihin ba natin sa kanila yung totoo? Oo, Zakat. Kailangan malaman ng mga girls yung totoo. Ayos, excited na akong sabihin sa kanila yung totoo. Sigurado, matutuwa yung mga girls. At alam ko na sasabihin ni Diana sa akin, Smiley, isa ka talagang genius. Paano mo nalaman yun? Sasabihin ko, baby, lahat yan para sa'yo. Hoy, manahimik ka nga dyan. Ako ang nakaalam ng totoo, no? Sabi pa ni George sa akin, isa kang astig. Kaya sasabihin ko sa'yo yung totoo. Ikaw, astig? Siya ba nagsabi talaga nun, ha? Oo, yung sinabi niya. Sige na girls, ano ba yung gusto niyong pagmalaki sa akin?
Teacher Mike, nililinis ng mga bunnies lahat ng mirrors dito sa school. Nagawa namin, Teacher Mike.
Ano? Paano niyo nagawa yun?
Well, kinuha namin yung mga singsing nila. Sabi namin hindi namin ibabalik hanggat hindi sila naglinis.
Girls, hindi niyo pwedeng gawin yan.
Teacher Mike, akala pa naman namin i-compliment mo kami.
Pero sobra na yan. Kinukuha niyo yung mga personal things nila. Hello guys.
Hello, Teacher Mike. Teacher Mike, minsan, kailangan gawin mo tong mga to. Hindi naman sila papayag ng ganito sa buong buhay nila.
Siguraduhin nyo lang ibabalik nyo sa kanila yan ha. At huwag nga kayo gagawa ng sarili nyong rules.
Ano? Masama na rin tayo. Ganito talaga. Gagawa ka ng mabuti tapos sa huli ikaw pa yung masama. Oo, hindi ko naisip na ganun si Teacher Mike. Hello, Teacher Mike.
Hello, Teacher Mike. Hello guys.
Oh my God, malapit nang gumawa ng kalokohan si Blandy. Oo, baliw siya. Sunod ng sunod kay George. Pero hindi natin siya susundan para pagsabihan siya. May sarili siyang isip.
Sa totoo lang, nakakainis na yung kaibigan nyong yan. Oo nga, hysterical siya. Ano bang klaseng team captain yan?
Guys, tumahimik nga kayo dyan kung hindi sasabihin ko sa kanya lahat. Sumbongera. Anyway girls, hindi ko alam kung anong nilagay niyo sa lips niyo. Ayaw maalis. Okay, umalis na tayo dito bago pa tayo bumaho. Oo nga, tara.
Girls, alam niyo ba kung sinong nakatayo doon? Yung prettiest couple dito sa school. Blondie and George? Oo, pakinggan natin kung anong pinag-uusapan nila. Tara.
Blandy, bakit ba sunod ka na sunod? May deal tayo, di ba?
Alam ko, para tayong couple. Pero kapag hindi kita sinundan, iisipin ng lahat na fake yung love nating dalawa. Kukunin nila yung crown natin.
Wala tayo kahit anong love. Fake love, real love, wala.
George, i-explain ko sa'yo one more time. Kapag hindi tayo nagpretend na couple, malalaman ng lahat na nandaya tayo kaya tayo nanalo, okay?
Alam mo, Blandy, nung nanalo tayong prettiest couple dito sa school, nalaman ng girlfriend ko, galit na galit siya sa akin, galit na galit. Alam mo ba yon?
I'm sorry, George, pero tayong dalawa, yung coolest couple. Di ba ang cool?
Blandy, I suggest, tigilan mo na ako. Kung hindi, sasabihin ko sa lahat yung totoo.
George, kapag sinabi mo yung totoo, marami rin akong sasabihin tungkol sa'yo. Tandaan mo yan. Oh my God! Girls, sinasabi ko na nga ba eh. Sinasabi ko na nga ba. So, hindi sila totoong couple? Hindi nga. So si Blondie, hinahabol-habol si George. Hindi si George yung naghahabol kay Blondie. So silang dalawa yung nanalo ng corona by cheating. So anong gagawin natin? Sasabihin natin sa buong school? Hindi. Sila mismo yung magsasabi sa lahat. Una, pupuntahan natin si Blondie. Sasabihin natin na alam natin lahat, narinig natin lahat. Hello, George! Hello, Blondie! Kumusta?
Ah, hello, Bunnies.
Hello, Bunnies. Wala na bang tao sa bathroom? Doon ako pupunta eh. Stop, Blondie. So, dinaya niyo yung buong school. Masama ang mandaya. Ay, ay, ay. Lalo na sa competitions. Anong ibig niyong sabihin? George, yakapin mo ako, nilalamig ako. George, okay. Nagsinungaling si Blondie sa amin kasi gusto niyang makuha yung corona. Pero ikaw, bakit? Bad example ka sa mga teenagers.
Anong sinasabi niyo dyan? Kami yung prettiest couple dito. Tanggapin niyo na lang.
Oh, George, noon ko pa alam na kapag nagka-boyfriend ako, kami yung magiging prettiest couple dito sa school. Blondie, hindi mo na kailangan magkunwari pa. Huwag ka na magmaang-maangan. Sasabihin mo ba sa amin yung pandadaya mo? O ako yung magsasabi? Nasa toilet kami. Narinig namin lahat yung usapan niyo ni George. Girls, tara na nga. Wala tayong reason para magstay here. Kukunin na namin yung mga singsing namin. George?
Hindi maganda to. Problema to. Dinamay mo ko sa gulong to, Blandy.
George, kailangan na natin totohanin to ngayon na.
Hindi.
Bunny girls, shock pa rin ako. Oh, rats! Nandito kami para sa inyo. Nilinis niyo na ba lahat ng mirrors? Oo, nilinis na namin lahat ng mirrors. I-check niyo kung ayaw niyo maniwala. Mapagkakatiwalaan ba namin yung word of honor niyo? Oo naman, no? Okay, girls, kunin niyo na yung mga alahas niyo. Tsaka yung mga gums niyo. Ayan na. Sandali lang, Yana. DNA namin yan. Diana, nauto kita. Naniwala ka naman doon. Rats, ininis niyo talaga kami ngayong araw. I suggest, wag niyo na ulit gagawin sa amin yon. Okay? Baka mapalo namin kayo ng pom-pom sa noo. Okay, umalis na kayo dito. Alis na. Baka mag-change mind pa kami at kunin namin ulit yung mga alahas niyo. Sige na, alis na. Hindi na mangyayari ulit yon. Never again.
Never again.
Iniwan nila sa atin yan. Hayaan mo na, in case kailangan natin ng bunny DNA. Yana, masyado ka nanonood ng mga detectives.
Frogs, bakit kayo nakaupo dyan? Hinihintay niyo yung friend niyo, ha? Oo, tama. I wonder kung honest yung friend niyo sa inyo. Anong ibig mong sabihin? Malalaman niyo rin, Frogs. Umupo lang kayo ng mabuti dyan. Mukha yatang nabuko na si Blondie. Kasalanan naman niya yon. Oh, hello boys. At bakit niyo kami hinihintay? Sana naman hinanap niyo kami, no? Tinulungan niyo kami.
Bakit? Ano nangyari?
Oh my God, nilinis namin lahat ng mirror sa school. Pinagawa sa amin ng mga rats.
Kawawa naman kayo. Pinaglinis kayo. Diana, sabi ko kasi sa'yo, ba't kinikiss mo pa yung mirror? Eh, nandito naman ako.
Alam mo, Timur, hindi nakakatawa.
Huwag mo na ang pansinin to. Oh, by the way, thank you sa lollipop ha. Favorite ko to, orange.
Alam niyo boys, may nalaman kami.
Ha? Kami rin.
Well, kami yung unang magsasabi sa inyo ng balita namin. Sigurado mabibigla kayo. Boys, lahat kayo nakaupo. That's good. Anyway, narinig namin kanina si Blondie tsaka George nag-uusap.
No! No! Huwag niyo sabihin sa amin yung something na alam na namin. O yan na, Smiley. Sasabihin na ni Diana, isa kang genius.
Anyway, si Blondie tsaka George, fake couple. Napanalunan nila yung crown by cheating.
Well, alam na rin namin yan eh. Naghintay kami ng isang oras para sabihin sa inyo. Tapos, alam nyo na, nag-confess si George kay Timur, kaya nalaman namin.
Romeo, narinig namin yung usapan nilang dalawa ng mga tenga namin. 10 tenga yung nakarinig doon sa toilet.
Okay, ayos. Pero girls, hindi naman kayo malulungkot ng dahil dyan, no?
Malungkot? Hindi. Hindi kami malulungkot. Yung mga cheaters yung malulungkot. Smiley, maganda na yung mood ko.
Ako rin.
Guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. I love you guys. Bye!
At huwag kayo mandadaya dahil ang madaya, walang napapala.